Etong vlogger na to talagang nag-viral eh. Sabi nga ng mga kababayan natin, we need more Davaoeños like him. Taga Davao to eh, etong content creator na ito na medyo sikat na. Sabi ng kampo ni Quiboloy, pasikat daw siya. Hindi, sikat na siya eh. Di ba? Siguro lang talaga um, nakaisip siya ng content na pwedeng pang-asar sa inyo ng mga dapat asarin. Kung ayaw nyo kasi ng, na mapagsabihan kung ano yung dapat at tamang ginagawa, o di aasarin na lang kayo ng mga taong nag-iisip ng tama. Kasi dyan kayo napipikon eh. O ayan, pikon na pikon ngayon ang mga taga-suporta ni Quiboloy dahil nga kuno dito sa bastusan na ginawa. Eh, ang sabi ng ilan, bawal po talaga daw umihi sa basurahan. Ano ba yung tinutukoy na basurahan? Yung pala, <laughs> itong, itong poster, itong uh, malaking uh, tarp na no, si Quiboloy. Mm, ito malaking issue. Ah. Dahil kakasuhan nga, nga daw itong vlogger na ito at humingi ng twenty million. twenty million? Para lang dyan. For, for God's sake, ano ho, twenty million? Pati ba naman daw ito, sabi ng mga netizens, ay mukhang gagawing or pagkakakitaan na itong kampo ni Quiboloy. Talaga ba? Kasi ulitin ko ha, kung ito'y nagpapasikat or kung ito hindi pa sikat, itong um, influencer na ito, hindi nyo naman siya kakasuhan dahil baka isipin nyo nga na wala siyang pera talaga. So siguro naisip nyo, ay, negosyo to. <laughs> Yung nagbantang ipa, uh, papapatay, okay lang. Yung umihi sa pader na uh, merong litrato ng payaso, idedemanda. <laughs> Payaso daw si Quiboloy. Mm, ayan. Yan ang tawag or tinatawag na freedom of expression. Naiihi siya pag nakikita niya ang pagmumukha ni Quiboloy. <laughs> Ulitin ko ha, taga Davao ito. Hmm. Sabi kasi ng mga netizens, ng mga diehard lalo na, para lang daw sumikat ay sisiraan at babaluhura, hula, babalahurain ang iba at iihian pa ang poster ni Pastor. Oh, okay? Babalahurain? Talaga? Alam niyo yung salitang pambabalahura? Kayong mga D D S, kayong mga taga-suporta ni Quiboloy, alam niyo ba yun? Hmm, masakit, no? Ito, ito sa tingin ko ay simpleng pang-aasar. Pero matindi ang reaction niyo. Umaray kayo ng todo-todo. Hmm, mahaba ang pasensya daw ni Quiboloy. Pero ako na mismo ang magpapaalam sa kanya na filean ito ng criminal case for grave oral defamation offending religious feelings. Hindi. Violation daw of city ordinance. O siguro hanggang doon sa city ordinance. Pero yung damages na, na aabot ng ten million ko, no? Hmm, yan po ang pahayag kasi ng um, attorney or lawyer nga na itong si Quiboloy. Talaga ba? ten million? Umihi lang sa poster? <laughs> <laughs> Lawyer ka, ah. Baka pagtawanan po kayo ng korte niyan. Oh, sabi kasi dito, isang tanyag na vlogger sa Davao City ang umihi sa poster ni Apollo Quiboloy dahil sa kanyang ginawa. Ulitin ko lang ha, kung ito ay hindi naman sikat, hindi naman tanyag, hindi niyo naman papansinin. Baka lang kasi talaga, ulitin ko rin, inisip niyo na marami ng pera itong vlogger na ito at pwede niyo nang gatasan. Good luck.